Hello guys, ayan, dumating na yung mga pamangkin ni Oka. May bagong sasakyan. I-ano natin. Puntahan natin. Tingnan natin. Maganda raw eh. Ayan na guys, oh. May bago na naman kami.
Ano lang, mag-exit.
May ano na naman kami, oh. May bago na naman.
Tumigil na nga, para kang
<laughs> Hindi po yan.
Ligaw ka pala.
<laughs> Bagong ligaw na sasakyan dito sa amin. Hindi, sa pamangkin to ni Oka. Sa pamangkin to ni mister ko. Ang ganda pala ng bagong Titanic. Ayan, oh.
Ford Everest, pinaka-latest, no?
Pinaka-latest. Ang ganda pala ng ano, loob. Patingin nga. Ayan, oh, ang ganda pala, oh. Magandang ano. Tapos nabubuksan na ang bubong nito, no? Yun dyan, nabubuksan? Tayo. Ayan. Ang ganda pala. Malaki, ano?
Oo.
Malaki siya.
Buti kung ano, buti kung
Malaki, oh. Ang ganda ito, ang bagong labas ng ano, ng Everest. Oh. Saan bukasan ito? Ah, yun. Nangialam ako magbukas. Ayan. Alam mo, malaki, malaki ang maikarga nito. Ah, maraming maikarga. Ayan. Ganda ng ano. Hi! <laughs> Hi! May bago na sasakyan. Sa'yo yan? Eh. Kaya, yan ang sayo. Ito yung sayo. Ito ang malaki kay Ate Yara. Ano? No? Wow.
May mga biglang mag-choke na preno. Baliktad kami, o kaya babantayan kami sa likod.
Wala kayong kasunod, Bet?
Ha?
Wala kayong kasunod?
Meron naman, nag-full ano din, naka-full preno.
Marami kayo?
Hindi, isa lang.
Buti na lang, wala, wala,
Hindi naman marami na ano, kumbaga, dumami lang sasakyan nung Nung nakalusot kami.
Na-traffic na.
Alam mo yung ano, yung Fast and Furious? Oo. Na-accident sila, eh, tas
Ganda ng gulong, oh.
Hindi, hindi ganyan yung original, yung iba. Wala yung ilaw. Wala yung porto, yung mga ilaw na ano.
Bagong labas na Titanium Everest.
Oo, naalala ko yung
Ano to, Dong? Diesel?
Diesel.
Diesel siya. Oh, kasi nabubuksan yun, di ba? Na-open yun eh. Nakita ko. Ayan. Ayan, oh, nabubuksan. Pwede nang hindi mag-aircon pag nasa malayo ka. Malayong biyahe. Mahaba ang biyahe mo, pwede yan ang ano. Para hindi sayang yung aircon. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Malaki siya. Maraming makarga. Ayan. Ayan. May mga ano. Oh, may ano na rin, oh. Pwede ka mag-ano dyan.
Malaki, oh.
Pwede ka nang mag, yung ang tawag dyan, mag-waste.
Oo.
Mag-waste ba? Ganda. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ba't andito ka? Ay! Eh, oh, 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 sasakyan, oh! Sasakyan, tabi! <laughs> Ay! Ganda. Ayan, oh. Okay, guys, thank you very much. Thank you for watching. Bye-bye.